Yun, good morning mga kasugod. Nandito tayo sa ating backyard farm. Mag-harvest tayo ng mga kamatis at saka talong. Yan o. Tingnan natin kung ano makukuha natin ng mga pwede na nga i-harvest. Yan o, kamatis. Ito yung kamatis na masarap papakin. Marami na hinog. Libre na. Yan. Ito yung tomato, cherry tomato. Ano yata yung si kamatis ko sa ano ng hangin ah. Laging gumagalaw. Daming ano na. Nakaraming harvest na ako nitong kamatis at saka talong. Yan o. Libre ng ulam. Kaya ano na lang ang kailangan mo. Itlog, partner. Up, tingnan natin sili. Sarap to sili na to mga kasugod. Yan o. Sausaw mo sa ano, sausawan. Hindi ito kasi hindi ito maanghang. Tanggalin natin. Kinuha ko na yung ano nito nung nakaraan. Nung nag-birthday ako. Yan. Uy, tumalon yung ano. Tumalon yung palaka. Yan, tanggalin na natin para di masyadong tumanda yung ano iba. Alright. Okay. Yan ang palaya oh. Mag ano na siya, simula na siya magbunga dito sa tropa. Maliliit pa lang. Talong, talong. Okay, mamaya uli. At harvestin muna natin. Dito naman tayo sa sitaw at ampalaya. Tingnan natin yung isa. Ano, dami ng bunga oh. Sitaw. May sitaw na. Ito. Pwede na nga to eh. Uy, mayroon pa pala din eh. May nakatago dito ng ano, ampalaya. Ano? Oh, pumasok sa ano? Pumasok dito sa pagapangan. Yung okra ang ano pa. Malapit na rin, may ano na oh, mga bulaklak yung okra. Baka sa katapusan yan. Yan, oh, may pipino. Ano, pipino. Uy, natumba yung kamatis dito oh. Tinira to ng hangin. Kaya pala na ano yung ano kamatis ko rin eh. Oh, okay. Uy, pwede na to. Tingnan mo mga kasugod oh. Palaya. Oh. Hindi siya mahaba pero malaki.
Yun, mayroon pang isa. Huwag muna natin tanggalin yung isa. Ito, pwede na ito pang ano. Haluan mo lang ng itlog. Pag umagahan. Save na. Save na yung ulam. Uy, mayroong sitaw na malaki. Tanggalin natin yon. Ito. Uy. Oops. Pwede na to kasi nasa doon na sa tingin ko na sa ano, likod, sa likod, sa likod. Alright. Ah. Free ang ulam. Ampalaya. Yan oh. Oh. Yan yung na-harvest natin. At tatanggalin natin yung mga malalaking sitaw para hindi na masyadong patay. Napakan ko yung ano, sili. Siling maanghang pa naman to. Ito. Oops, pwede na to. Tanggalin na natin to. Masyadong ano. Ito isa lang. Alright. Nasitaw. May isa dito sa lapag. Malumi ang ano mga sugod. Tag-ulan kasi ngayon, tag-ulan. Ang lakas ng ano, ang lakas ng damo pag makatubo. Alright. Piraso. Meron na tayong ano. Tingnan mo na. Ito naman sa tropa. Iba-iba yan, yung mga yan sa tropa yan. Dito lang sa akin. Diyan banda. Tadini hanggang doon sa may talong. Yun, sa tropa na naman yung ampalaya. Saka dito. Yan, yan. Masipag lang magtanim sa masipag. May malaking sitaw doon. Gagawin nating binhi yan para sa susunod na taon. Itong isa, wala pang bunga. Ito yung okra oh. Tagal para makaano yung okra. Ano, kalabasa. Daming bulaklak ng kalabasa. Ayun. Sayang yung kamatis nyo dito, oh, namatay. Sa ilalim, na ano na ng hangin yan. Malakas kasi hangin, malakas. Ganyan yung tinanim ko dati ng ano. Itinanim kong kamatis. Laging nabibiyak lang. Yung minog. Meron na tayong pipino. Yan. Complete yan, complete. Sari-sari ba? Sari-sari gardens.
Ano. Yan, ito lang yung maano natin mga kasugod. Ito lang yung na-harvest natin. Yung pang ano yan, pang gulay-gulay, gisa-gisa ba, gisa-gisa. Lagyan na ng ano yan. Bites na yan. Wala na nilitos oh. Matanda na litos. Pag makapunta na bayan, bibili ako ng ano doon. Bibili ako ng punla. Oh, yung pang punla. Papalitan ko na yan. Matigas na yan, matigas na. Yung talong oh, dami pa rin bunga. Hanggang ano na yan mga kasugod, hanggang October. Kasi October hindi pa masyadong malamig. Mga October kalahati. Doon ka na mag-iipon ng, sa September katapusan, mag-iipon ka na ng ano, yung pang frozen para mayroon kang pang ano sa winter, gulay-gulay. Ano, kulimlim ngayon ang mundo. Ano, ulan, nagbabatsyag yung ulan. Sa kabila oh, daming ano, farm talaga yung farm. Dito lang kami, sa gilid-gilid lang kami pag ano, para makalibre. Makalibre ng pangulam, yan. Tapos sa pagwala ng ano ulan, nilinisin natin ano, buhay na yung mga damo. Nag-aagawan kasi yan pag ano, nag-aagawan sila ng vitamins, di ba, vitamins sa lupa. Oops. Kinapitan yung bunga ng ano. Oy, umakyat din yung ano, ibaba natin para hirap na tanggalin doon sa taas. Pabalikin natin sa baba. Hindi na siya matanggal, mapuputol na siya pag ano, kasi di maabot doon sa dulo eh. Yan lang natin yan. Kumalat doon sa taas. Dami ang bunga ng ampalaya oh. Yan, sabi ko, bumunga kayo para maraming makinabang. Yan lang. Yan yung mga house oh. Pag nagtrabaho ka ng farm dito, yan, diyan ka sa loob ng magtatrabaho pag winter. Panainit sa loob yan. Yan, paligid. Nasa abroad ka nga, parang nasa sa Pilipinas ka, nasa bundok. Dito lang muna ating video mga kasugod. Salamat sa iyong panonood. Sa susunod ulit na pag-harvest. Bye bye.